Hi guys! So yun, uh, welcome back to my channel. So ito na nga guys, meron na kaming bagong upload. So itong upload na to, uh, something na sobrang ano to, uh, kakaiba and sobrang special for us. Kasi travel vlog again, pero different kasi meron kaming kasamang friends, no? Special siya kasi magkaroon na rin kami finally ng opportunity ng mga friends na mag nagkaroon ng konting ipon para at least magkaroon ng opportunity para to go uh, outside the country. Ano? So ito na nga, saya to kasi yung isang kasama namin dito, ano siya, first time magta-travel abroad. Nag-uusap-usap, nagpaplano pa lang kami, pinag-iisipan na namin kung paano kami makakalusot sa immigration. So anong gagawin namin pag nasa airport kami. So masaya siya kasi uh, papunta pa lang, iniisip na namin na alam namin na hindi ito <laughs> magiging madali para sa amin. So ayun, uh, nakakatuwa lang kasi ito na, guys, nagkaroon kami ng opportunity na magsama-sama, hindi lang sa place namin, kundi syempre outside the country. So guys, panoorin nyo. And hopefully, magtuloy-tuloy yung video kasi pag dito nagtuloy-tuloy, ibig sabihin hindi kami nakalusot sa immigration. So, see you later guys. Bye! Mga classmate, ano sa inyo?
Malamig lang. Pero pag mainit, ano sa atin na
Okay guys, let's go. Day two.
Ano tali?
Hi guys, welcome to my vlog.
Bakit naman?
<laughs>
Boring.
Parang wala kasi kayong kagana-gana eh. Hi guys, welcome to my vlog.
Hi guys, wala kaming kain. Wala kaming energy.
Guys, ikaw yung nasa... Well, tumatayo pa si ano, Silver ah.
Kala nyo lang, hindi ako, hindi ako masyado na ano, ayan na, lulusong na. Teka, lulusong na. Sumilip ng ganito.
Saan mo mas nakakatakot? Dito o sa ano, sa immigration?
Sa immigration, tsaka yung wala kang makita C R.
<laughs> Sa loob ng isang araw, anong mga ano, yung mga bagay na nagpakaba sa'yo?
Yun, yung biglang humilab, tapos nakastop pa yung stoplight. Ay, ang hirap maging mayaman.
Ate, mga shades?
Bakit?
<laughs> Bakit mahirap?
Para si Don Facundo.
Pupuntahan mo lang hasyenda mo, tatawid ka pa ng bundok, ano?
Mamimili lang kami ng kambing. Ayan, pakita mo. Pakita mo, bata. Ayan.
Ay, ano?
Mura daw ang kilo dyan. two hundred per kilo lang ang live weight.
Boss, boss, ano bang gagawin natin ngayon dyan? Sa kabilang bundok.
Mamimili lang kami, mamimili lang kami ng kambing, ng baka.
Oh.
Sawang-sawa na kasi kami sa salmon.
<laughs> Napakahirap. Sabihin mo napakahirap.
Napakahirap maging mayaman. Alam mo lang kakaba-kaba. Puro nervyos.
<laughs> Taragis yan. Ito pa, dito na nagsimula ang araw natin. Tingin mo saan magtatapos to.
Buhat-buhat nila ako.
<laughs> Buti na lang guys, medyo foggy. Yung lula, medyo nababawasan. <laughs> Pakita mo yung airport, boy. Airport, guys. So yun guys, sabi mo. Yun yung airport. Pero, Yan ba yun? Diyan ba tayo bumaba, Bi? Ay, astig ano. Ay, oo kasi.
Laki pala.
Napakalawak eh.
Ibig sabihin, kada, ter kada isang hilera, isang terminal, yun ano. Pero okay na rin pala yung nag-almusal tayo after na nito. No, Bi?
Hmm. Wala tayo.
Kasi baka di ko alam, baka ma maibalik ko lang eh.
Ah, masasayang.
Sigurado, ano?
<laughs> Tingin mo, masasayang.
Sayang.
Sayang siya. <laughs> Bakit?
Hindi man lang magigiling sa tiyan niya. <laughs>
<laughs> Ah, matindi yung pabalik.
Hindi, mag-U-turn lang ba tayo ron?
U-turn lang.
Hindi nakakatakot yung pababa ron.
Ah, so, tingnan mo na may tsura.
Pakatarik.
Hindi, hindi mo nararamdaman, mabagal.
Baka hindi ko na mararamdaman yun, himatay na ako. <laughs>
<laughs> Wala, nalulula ako. Tagal ko na kasi hindi pumapasok sa mga malulula, nakakalulang lugar eh.
Ang huli kong pinaka nakakalula, nung sumakay ako ng Vespa. Ikaw ang driver.
<laughs> Akala ko nung papunta tayo airport.
<laughs> Akala mo sa
<laughs> Oh boy, yun nga yung parang bundok na pwede natin babain yan.
Oo nga no. Ano yan? Uh, one million steps.
One million, one million, one million steps going to ano.
<laughs>
Ang matindi kasi niyan, di ba lalakarin mo yung bundok na yan. Basta di, pakita mo nga yung bundok na nilalakad na yan. Yung bundok na yan, nilalakad dyan. Yan yung parte ng Ngong Ping, yung makita nyo yung hagdan na yan, guys.
Oo.
Guys, pag nababa mo yan, isang accomplishment yun. Kasi, ibig sabihin, nakompleto mo na yung kalahati ng trail. Kasi, pagbaba mo dyan, wala na ng daanan, kundi babalik ka rin. <laughs> So, one million steps pababa, tapos one million steps pataas.
No choice. No choice.
two million.
<laughs> two million total.
Ay mo na, milyonaryo ka. <laughs>
Eh, si Mata, tinan mo, magilas eh, patayo-tayo pa eh. Kami di kami pwede kasi pagka kami ni Silver na nagsama, dalawang bagay lang ang mangyayari dyan.
Wala na. Oo. Sasaluhin nyo kami.
Either umatras kami o pahihintuin namin yung under na yun. Tingnan mo naman, dito pa nga, kapit na kapit na oh.
May pababa pa ron, no?
Pero paakit pa ulit doon.
Sige, taas nyo, itaas.
<laughs>
Sayang, pagi mo.
Ya kay naman pala no, pag nakapag-trail ka na dito sa dito sa ano, sa kalahating bundok, doon ka pala manggagaling sa isang bundok ano. Pucha, eh, kailangan mali, hindi na hindi tayo pe-pwede talaga diyan. Kasi kailangan pa nagsimula ka diyan mga alas tres ng umaga para mag-abutan mo yung alas otso ng umaga sa ano, sa baba.
Oo.
Tapos pabalik, sakto ka pa ng halian na yun.
Wow, kung buhay ka pa. <laughs> Yan na, oh.
Wala makikita yun.
Ito na, paparating na kami sa langit. Uusigin na kami. <laughs>
<laughs>
Sayang kasi dapat kakainin tayo langit!
Ano parang nakakatakot.
Kaya nga.
Boss, ay pakita mo.
Nakakatakot.
Ito guys.
Kakainin na tayo ng langit!
So guys, ayan no. Nakita nyo. Eh.
Wala akong makita.
Eh, siguro pakiramdam ng piloto, no?
Ayan. <laughs> Balik mo. Video mo rito, video mo. Oh guys, alam nyo dito sa Hong Kong, yan ang sulit. Kasi bukod sa aakitin yung mga bundok, makakapunta na kayo rekta sa langit.
Last time ka sa langit.
<laughs> Kita nyo guys, oh. Parang nakita nyo si San Pedro.
Doon namin malalaman kung pababalikin kami.
<laughs> Kung saan ang tungo namin. Kasi pagdating namin sa ibabaw, doon nasasalubong San Pedro.
Biglang bagsak.
Oh, tapos sasabihin, ano sasabihin sa'yo? Dito o doon?
Pwede pala dyan, no? seventeen?
Dito kayo maandar pagka umuulan. Pinapaano pa rin sila.
Oo, tuloy ito, boy. Kailangan niyo buksan yung bintana nung maramdaman niyo yung lamig.
Hmm.
Gusto mo ba?
Nabubuksan ba yan?
Oo, ayun na. Tayo lang dito.
Matt, huwag mong buksan. Baka biglang bubuksan yung pinto.
<laughs> Grabe, oh, yan nga pala si... Pare, David! <laughs> Dapat yun ang mga nabibideo mo. Dapat yun ang nabibideo mo eh. Yung videographer na wala tayo.
Galing ano. Binuwis namin ang buhay namin dito. Sumugal kami.
Boy, meron pa palang isang bundok. Pangalawang bundok pa ng palari.
Oo nga ano.
Ano pala yun, ano?
Ngayon si David na nag-hike.
Nasaan? Napakatyaga, pre. Di na mo. Nagpapa...
Hindi kaya kayo mula ibaba yan?
Oo, yun nga sinasabi mo.
Oo.
Kaya nga yung tansya mo na one million steps, baka kulang pa yun. Pabitin pa yun.
Sila na.
David!
Ga!
David!
Hindi ako takot, nagulat lang.
Hindi, nagulat lang. Paliwanag, paliwanag.
Nagulat lang ako, masyadong ano.
Ano, ano naramdaman mo nun, pre?
Eh,
Nabigla ka lang, nabigla.
nabigla ako kasi yung mga tao na yun, nag-aalala ako.
Nag-aalala ka sa pagod. Tinan mo, tinan mo si David ko nabigla lang. Pare! <laughs> Nagulat na, nabigla lang ulit, nabigla.
Wala, wala na, wala na.
Wala na. <laughs>
Pupunta na.
Ayos na. Oh, <laughs> David. David, match tayo. Pare, nakakita na ako ng kamatch ko.
Akala ko'y bumulusok.
Pre, alam mo sino magkakamatch?
Akala ko.
Si Madam sa Ere, match na eh. Match yung dalawa kahit saan sasakay. Ere, saka ito si Silver, saka si Adrian nagpapanggap na matibay. Ako talagang ako, takot. Nakakita na ako ng kamatch sa'yo. <laughs> Match tayo, pre.
Parang bumabalik lahat ng dugo ko sa, sa puso eh.
Pero dito sila magaling ano, sa mga ganito.
Oo.
Kasi meron sila. Ba't sa atin di natin magawa yung... Sa, ay, pre, manawagan ka kung ako sa'yo. Sana sabihin mo, yung sa Pilipinas, yung mula La Union hanggang Baguio, magkaroon ng ganito. Di ba, ano?
Ba't ka tumatagilid?
<laughs>
Oh.
Bimbo daw.
Ayun, ang pupuntahan natin. Nang tanaw. <laughs> Bakit?
Mga ganun, no? May current.
Karen?